Hi guys! So naalala nyo ba itong ginugupit kong tela? Ayan, para maalala nyo, ayan, yun yung tela na yan. So, eto na yung resulta. Yan yung poncho na ginawa ko. Ito yung kabilang color. Kung interesado kayo, click nyo lang yung Etsy link ko sa profile or sa captions. Ayan, so nagpunta kami sa Brussels nitong weekend. Tapos, may vinisit kaming museum. Ang tawag niya, Musée du Fin de Siècle. Ibig sabihin, end of the century museum kasi lahat ng famous artists during that time nandyan. Ngayon, may exam kayo. Kung naalala niyo yung dati kong vlog, Musée Rodin, ayan, si Overthinker. <laughs> Hindi, joke lang, si The Thinker. Ayan, nandito rin siya kasi party siya nung time, yung timeline na yon na <clears throat> end of the century during that time. And, ayan, marami ring iba-ibang artist dito. Isa sa mga famous, oh yan, hindi ako famous, <laughs> pero feeling famous, ayan, feeling famous lang, <laughs> ganyan. So, eto, maraming different techniques na makikita during this time. Ako, napansin ko, mas gusto ko yung medyo realistic, tsaka yung may mga clothes na ganyan, yun yung interest ko. Tapos, eto guys, hindi kayo maniwala, simbahan to, so, sa Brussels. Ano to pinapakita ko to? Ah, ito yung <laughs> ginawa ng boyfriend ko para sa house ng kanyang kapatid. Ayan, tapos kumain rin kami. Alam mo, uso sa Belgium yung, ayan, yung tahong, tapos may fries. Ang tawag sa moule et frites. Ito with cream and garlic sauce. Ito gusto ko rin siya. I think shrimp siya na ganyan, fried shrimp. Ito yung name na restaurant na hindi ko ma-pronounce, pero ito daw yung typical Bruxellois na restaurant. O, ayan. Ito ako. Kain na naman.